Yang, samahan mo ako mamalengke.
Maaga nga akong ginising ni Mama para mamalengke. Bago din pala kami umalis ng bahay, sabi ko sa kanya, gawa muna kami ng intro. Chot! Medyo inaantok pa nga ako ngayon, pero kailangan kong bumangon.
Pero
Kasi di ba sabi nga, para kanino ka bumabangon?
bum
Bumangon na ako ngayon para sa'yo. Charot! Pagkatapos ko pala makapagbihis, pinuntahan ko na si Mama. Nililista pa nga niyang ibang kakailanganin. Kasi halos kukunti na lang yung mga stock na nandito. At saka yung mga iba wala na.
at
Kaya yung mga ibang paninda, hinahanap na nandito sa tindahan. Habang naglilista nga si Mama ng mga paninda, kinuha ko na nga muna yung susi ng BMW para ma-ready na.
kinuha
Eto na pala lagi namin ginagamit kapag umaalis. Ang ganda ng takbo nito. Kapag nakasakay ako dito, takbong gwapo lang. Chawot! Ang tagal nga ni Mama. Buti na nga lang dumaan si Kuya magtataho. Ilang araw na akong hindi nakakakain ng taho. Kaya nang dumating din si Kuya, bumili na din ako. Kapag talaga natitsyempohan ko si Kuya dito sa labas, bili rin ako sa kanya ng taho.
bumibili pinadagdagan at
Dagdagan ko pa nga dyan ng arnibal. Kasi the best yung taho kapag maraming arnibal. Dagdagan mo pa ng maraming sago.
mau pagkatapos
Ubos mo talaga yung isang baso. Katapos ko pala kumain ng taho, natapos na din maglista si Mama.
at
Kapag pala sumasakay ka dito sa sasakyan ko, para ka rin prinsesa.
tingnan si
Tignan nyo naman yung sakay ko dito. Si Mama parang kamahalan. Parang pinaparada ko dito sa barangay namin kung sino yung mama ko. Chot! Nag-front cam pala yung videographer ko dito. Akala ko kasi kanina naiwan na. Chot! Medyo humupa na rin pala yung tubig dito sa amin.
buti
Na nga lang talaga bumaba na yung level ng tubig.
kasi ang hirap
Sa totoo lang mga guys, hirap kumilos kapag baha yung mga daanan. Kaya kapag ako naging mayor dito, pakisami ko na yung langit para hindi na rin bumaha dito.
ipa para
Chot! Nadaanan ko na naman pala si Kle-Kle dito.
kaya napahinto
Shoutout na lang kay Kle-Kle. Pahinto pala ako dyan kasi may tumawag sa akin.
and
Sila gusto daw nila magpa-picture. Pagkatapos nga na nagpaalam na ako sa kanila.
at makalipas
Makalipas nga ng ilang oras, andito na kami sa may San Fernando.
dito medyo malapit kaya
Ito madalas mamalengke si Mama. Malapit lang din naman to sa amin. Kung hindi rin ako busy, sinasamahan ko si Mama. Una nga muna pala namin pinuntahan dito sa unang counter.
yung
Yung in-order namin dito yung mga dikahon. At sunod nga dito sa pangalawang counter.
at yung
Yung bibili naman namin dito yung mga gamot.
pagkatapos pumasok yung
Tapos nga namin makapag-order doon, pasok na din kami dito sa loob. Red na basket pala sa baba. Doon nilalagay ni Mama yung mga sabon.
magkahiwalay
Walay kasi yung sabon tsaka yung mga pagkain.
kapag pala
Naglalagay kami dito ng kung ano-ano ni ate.
lalo na lalo at saka
Lalo na kung wala sa listahan ni Mama. Agad-agad niya din itong tinatanggal. Lalo na hindi daw pasok sa budget. Tsaka yung mga bibilin dito, yung mga nilista lang niya sa mga paninda. Naalala ko tuloy nung bata ako pag sinasama niya ako dito.
naglalagay
Naglalagay ako ng laruan dyan sa pushcart. Tapos pagdating namin sa counter, tinatanggal din niya. Medyo mahal nga daw itong nilagay ko.
tapos kaya
Tapos hindi pa pwedeng itinda. Sa susunod na lang daw namin bilhin. Na mapuno na nga isang pushcart, pinila na din namin.
at
Nakuha pa nga niya ako ng pushcart.
nakita
Kita ko nga itong maliit na pushcart, kaya ito na lang yung dinala ko. Baka kung hindi ako nagbibideo ngayon dito, baka tinakwil na ako ng nanay ko.
baka chot
Hiniram ko na lang pala kay ate yung pushcart niya kasi natapos na din siya magbayad.
kasi at
Sunod pala namin pupuntahan dito sa linya ng mga chichirya.
ang laki dati
Laki na nga ngayon ng pom-poms. Dati kasi maliit lang to. Pero nakita ko meron pa din naman silang maliit.
kaya at
Kinuha ko na din yung dalawa. Dinagdagan ko pa ng dalawang malaki. Sabi nga ni mama sa akin yan, wag daw ako masyadong pala desisyon. Eto munang maliit daw yung kukunin namin.
sa susunod
Sunod na lang daw yung kapag may naghahanap na.
Ditong linya naman yung mga laruan na pang 90s.
Naalala
Alala ko, heto yung maliit kong lalagyan ng pera noon.
diyan at
Ako nilalagay yung mga barya ko. Ito naman yung cellphone ko nung bata pa ako.
eto
Ito yung sasakyan ko na ginagawa ko ring laruan. Pumila na din pala ako dito sa counter kasi medyo dumarami na yung mga tao.
kasi
Kaya sabi ni mama pumila na daw ako dito.
ang
Tagal nga ni mama bumalik. Ilang minuto na ako naghihintay dito. Malapit na matapos yung nasa harapan ko.
pero dumating
Makalipas naman ng ilang minuto, dumating na din si mama. At ayan sila ni ate nagbabayad na. Pagkatapos nga makapagbayad, basta din yung mga napamili namin.
ilabas
Nilagay ko na din pala sa harapan yung sasakyan para ilalagay na lang yung mga napamili.
para
Eto pala yung dalawang mag-ina, dyan sila naghihintay.
sa
Upo nga nila dyan, mukha silang nalugi. Chot! Bago pala kami umalis, pinatali ko na muna kay kuya yung mga paninda kasi pag uwi namin ng bahay, nahulog yung isang karton.
da
Pero bago pala kami umuwi, dito na din kami hahanap kung saan kami kakain.
dito ilang
Oras na din kasi kaming nandito, kaya nagutom na din kami.
dito
Dito na din pala kami kay Darang Baby kumain. Dito na kami kumain kasi sabi niya ililibre daw kami.
dito
Kaya di na kami tumanggi sa grasya. Umorder nga kami ng palabok, tapos umorder din kami ng panghimagas.
pinadagdag
Dagdagan ko pa nga dyan ng ube kasi sobrang sarap ng halo-halo kapag marami yung ube. At saka sobrang init din ngayon, kaya perfect yung malamig na halo-halo sa mano pa ng palabok.
kaya pero kasi lalo
Pero unahin ko na muna tong palabok kasi nagugutom na talaga ako. Lalo na nag-aaway na yung mga alaga ko sa tiyan. Ang sarap din pala ng palabok nila dito. Nagutom yata ulit ako habang nag-e-edit. Chot! Ang sarap talaga ng palabok sa mano pa ng halo-halo.
sak
Saktong-sakto tong halo-halo sa mainit na panahon. Ayun lang. Bye-bye!
Boyfriend ko na eh. Muna. Sa akin muna.
Ah, ganon? Boyfriend ko na.